Ayan, eto naman ngayon, my friend, 'di ba? Ito yung mga tumutulong po nating mga kabarangay pagdating po sa sa, sa damit, hindi ba?
Oo.
Eh, malaki ang oo, tsaka nagbibigay ito ng hope sa ating mga kabarangay.
Essential to.
Yung may maayos ka at malinis na damit kapag ikaw ay nabigyan, eto naman ating mga kabarangay ngayon ay nag-aayos para siguraduhin na yung mga makakarating sa ating mga kabarangay ay malilinis at maayos na mga kasuotan.
Oo. Tama. Mula sa Damit Dignidad.
Ayan. Yeah, ganda.
Damit Dignidad. Napakagandang pangalan.
Oo.
Kasama po natin si Sir Vic at Ma'am Bel Fuentebella. Good morning po.
Yeah, magandang umaga
Good morning po.
At ang kanilang mga volunteer
ho!
Good morning.
po, mga volunteer po nila, sina B.
Oo.
Eng Lua, Hero Custorio, Aldred Cabrera at Kyla Bernudo. Good morning, guys.
Ganda. Good morning!
Good morning po, ma'am and sir.
Ayan. So, umpisahan na natin. Damit Dignidad Pilipinas.
Opo. Kailan po nag-umpisa ito, ma'am, sir?
Napakaganda.
Ah, ang Damit Dignidad Pilipinas po ay nasim- nagsimula noong May twenty twenty-two po.
Okay, matagal na rin, ano?
Mhm, mhm.
Opo, three years.
Halos three and a half years na rin po.
Opo, opo.
Uh-huh.
Bunsod po ng ano pong ating mga intensyon at uh, nagkaroon tayo ng ganitong organisasyon.
Una po kapag ka, kasi may mga sakuna po, naging bali-balita po noon yung kawalan ng dignidad sa pamimigay, yung mga
Tama.
Mhm.
nakatambak po yung damit, merong gowns,
Mhm.
Oo.
uniforms, sira-sira, hindi nagagamit.
May gown.
Opo, may gown pa, opo.
Opo, may magagawa.
So
Oo.
Mhm.
naisipan po namin na bigyan pong dignidad yung pagbibigay ng mga damit.
Tama.
Mhm.
So lahat po ng mga damit kailangan bago ipamigay, although mga donations po ito lahat, sinosort po namin lahat yan ayon sa kanya mga kategorya.
Okay.
May reject, inalis na po yon,
Mhm.
Oo, pambata, pangnanay, pangtatay, pambabae, panlalaki, pang-senior, ganun po ba?
yung mga gown, pambata, pang, opo. Yes po, oo.
Mhm.
Saan po nanggagaling yung mga damit na, na nakakalap natin po, ma'am?
Ah, kung saan saan ibang, kung saan saan iba-ibang lugar na po galing ang mga damit na to. As far as Laguna,
Mhm.
Mga
<laughs>
Mm-mm.
donations po lahat yan.
donations po lahat to, Metro Manila,
Opo.
Mhm.
Mm-mm.
may mga galing pa pong Baguio, gusto magpadala, kaya lang po limited.
Correct. Paano ho mara- ma- mapaparating sa inyo? Kasi lalo ho ngayon, kailangan ho ng mga kababayan natin yan. Paano ho mapaparating sa inyo itong mga maayos na damit?
Um,
Tingnan nyo ho, maayos na damit para makatulong.
opo.
Lahat po ito nilalabhan po namin. Hindi po siya
Ayun na nga!
Opo.
pwedeng ipamigay ng
Lahat,
Oo.
ah, hindi po nagawa.
lahat po ng donasyon dumaan po sa paglilinis, nilalaban po at pinatutuyo po.
Mhm.
And then sinusort po na, na
Mhm.
Nakasort yan.
Ganda.
Sort po yan.
sinort sort po namin lahat.
Katulad po ngayon na marami po mga evacuees po no, nangangailangan ng mga damit, uh, saan po ito napupunta? Ito po.
Opo. Kapag may mga evacuation centers po, meron po mga nagre-refer sa amin, nakikipag-coordinate kami sa C S W D or barangay.
Mhm.
Opo.
Kinukuha po namin yung demographics nila, ilan po ang bata, matanda, may sakit, at may pregnant.
Opo. Ngayon pong, uh, ngayon pong araw na ito, saan po napupunta at, at napunta na yung mga damit natin?
Opo. Ngayon, ang pinakahuli po namin na, na, na ay sa Katmon.
Sa, oh, ang huli po namin yung mga nasunugan po sa Katmon, Malabon.
Dalawang libong tao po
Opo.
Yun.
yun.
How about ngayon po, yung mga binaha po, yung mga evac- nasa
Sa bara, ano,
Sa Uwan po.
evacuation, may papupunta?
sa Bagyong Tino, hindi ba?
Ayan, may mapupuntahan po ba itong today?
Opo. Meron po yan, sir. Kaya lang po, nag-antay pa po kami ng actual na mga data po after po ng uh, Bagyong Uwan.
Mhm. Tama naman.
Oo.
Nap
And then, para po hindi kasi nasasayang dahil pag dinala mo po yan at sumobra po yung dala mo, itatapon lang po nila yan doon eh.
Mm. Correct.
Oo.
So, kailangan po bilang.
Napakaganda ng pagpakete nila. Oh. Nakikita ho natin dito, nakasulat, Kid Girl, six to twelve months old.
Nakasort nga naman.
Ganda! So, lahat ito inaayos ho nila.
Di ba?
Kaya pala ito, nagta-, nagbubulungan sila.
Oo.
Large, medium. Kaya, diba? <laughs> Ang galing!
Mapupunta, importante talaga nga kasi, di ba, para nga naman magamit nung tamang
Diba? Correct.
Opo.
Volunteers!
mapupuntahang tao.
Kumusta ang pagiging volunteer?
Oo.
Okay po, masarap, masarap, masarap po sa puso na tumulong po.
Hindi ba? Yun naman talaga at mabuhay kayo sa ginagawa niyong, uh, pagtulong.
Ilan po ang miyembro nyo? Di ba, no, Love? Ilan ang miyembro nyo po sa Dig-,
Correct. Correct.
Sa, um, sa ngayon po, nasa ano po, ang mga members, volunteers po namin ay umaabot na po sa one hundred plus.
uh, Damit Dignidad Pilipinas? Opo. So, kailangan nyo pa po ba ng...
Opo. Pero ang core, mga core team po namin nasa sixteen active members po.
Opo.
Yeah.
Kailangan nyo pa po ba ng mga volunteer?
Kailangan pa ba ng volunteer?
Paano po ba manawagan sa ano pong saan po tayo pupunta para po makapag-donate din ng damit?
Tsaka donation na rin.
Oo.
Saan? Sige po, sir, ma'am.
Game. Ah, <laughs> ikaw na po.
Game.
<laughs> Game. Ah, inaano po, ah, humingi po kami ng inyong mga pagtangkilik po sa Damit Dignidad Pilipinas. Pwede niyo po makita sa F B page po namin yon. Pwede po kayo mag-message. And then yung mga volunteers po, pwede rin po kayo mag-message doon. Sinasagot po namin ah, agad yon.
Alright.
And ah, sana po, matulungan niyo po kami. Kasi lahat po ito, volunteers lang po. And ang mga ginagastos po namin ay galing lang din po sa mga donasyon. And then yung iba po dito kasi nagpa-fundraising po kami.
Donation. Yes. Oo, maraming, maraming, maraming salamat po sa ating, ah, dignidad, Damit Dignidad Pilipinas at sa inyong, ah, ginagawang, ah, serbisyo
Maraming salamat po. Thank you po. Pagtulong. Ayan
Maraming
at, ah,
ha.
salamat po, love.
advokasya. God bless po.
Hi.
Hi! Mga ka-Net twenty-five, this is Love Anover po. For more love, Tonipet and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and Net twenty-five Entertainment Facebook. See ya. I love ya. Mwah.